O, sige. Lumalagotok to. Sige.
Bakit, sir?
Hindi, lagotok nga. Lakasan mo yung ano. Lakasan mo yung ano, maririnig mo dyan. Yan o. Oh, sira na itong ano. Sira na itong ano. Okay, sige na. May, may play na to, may play pagka pinipihit. Laki na ng play niya. Ah. Okay.
Okay. Tama, sir.
Mga katikas, sira na yung ano niya.
Okay, sir.
Yung Draglink niya. Sira yung Draglink ko.
Yung mahaba, sir.
Oo, oh, yung mahaba.
Ah, okay.
Ah, ano, papasok ko na sa itong video. Oh.